Good morning sa lahat, mga kaibigan. Ako po ay nag-agahan sa umagang ito. Yung aking ulam ay mangga, no? So, umagang ito ay ito ang aking maging ulam. Alam nyo, mga kaibigan, itong manggang ito ay napakamura dito sa Thailand. So, 20 pesos o 20 baht ang isa. So, kapag ka gusto nyo bumili, dito lang kayo sa Thailand, ay mura lang mga bilihin. Ang mangga ay sikat ito sa buong mundo, mga kaibigan. Lalo na yung sa India, napakaraming mangga doon. Yung salitang Indian mango, doon pala sa kanilang galing. Kaya Indian mango. Kaya na maraming pong benepisyo itong mangga, tulong sa ating kalusugan. At iba't ibang mga benepisyo ang makatulong sa atin, tulad ng sakit sa ngipin. At kung naninilaw po kayo at mayroong problema sa balat, mangga lang ang kakainin. At kung problema sa hair fall o mga sa iba't ibang mga problema sa kalusugan tulad ng cancer, yan po, yan, mangga din po makatulong. So marami pong benepisyo. So sa umagang ito, ito po yung aking ulam kasi nung bata ako ay ito lagi yung aming ulam sa probinsya. So yung aking lolo, nung buhay pa siya, ay itong aming ulam kasi meron pong malaking puno sa amin na mangga malapit sa aming bahay. Kaya napakarami niyang bunga. So itong style na ito, yung pagkain ng ulam ng mangga, nasanay kami ng bata, kaya aming nilalagyan ng asin. Yon, para may lasa. Yon. Kaya po <clears throat> mga kaibigan, ay kain po tayo.
Sa hirap po ng buhay, sanay na po. Kung sino po makakita po ng video ito ay sana paki-subscribe po. Sana naman kung maging tagumpay po ay makatulong po mga kapatid, mga kaibigan. Kain po!
So mga kaibigan, hanggang dito lang po. Sana pindot na rin po yung notification. At maraming salamat. God bless po sa atin lahat.